Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
Yun nga guys, dito na tayo. So, ito yung mga creepy nga mga estatwa dito, guys. Ayan. Merong mga petsa dito, guys, na mga year 1521. So matagal. Oh, 1521. On April 27. Ayan, makikita nyo, guys. Ay, may nagpaparamdam sa atin. Sino yan? May nagpaparamdam sa ibabaw. Tuloy tayo. Tayo matakot. Ayan, makikita nyo, guys, oh. Yung mga kanino-ninuan natin, oh. Sila, ano to? Walang nakasulat dito. Yan. So maririnig nyo may aso. Doon banda, guys, may bahay doon. Sa liblib na lugar na yan. May bahay dyan, malayo. Yan ang creepy. Tumatahol kasi yung aso. Nakikita yung flashlight natin. Yan, guys. Ito yung mga ano dito, no? Tawag dito. Under construction pa tong ano, guys. Itong sementeryo kasi may mga ano dyan, oh.
Nakakatakot yung mga ano dito. Yung mga ganito. May ano dito. Parang lalagyan ng ilaw pero walang nakalagay na ilaw. Yan. May narinig ako. Makikita nyo guys, may sakyanan dito guys. Oh. Yan ang ginagamit pang ano dito. Lalagyan ng mga semento. Pero dito ngayon, walang tao dito guys. Walang tao. Yan oh. Under. Nakakatakot yung kabayo. Yan oh. Ito yung cement. Ano yun? Parang white lady. I-zoom ko guys. Ah, estatwa. Kala ko white lady. Ito yung sementeryo dito guys. Sobrang creepy, di ba? Ang dilim pa. Yan, ang lawak, ang lawak. Ang lawak ng sementeryo. At sobrang nakakatakot. Yung cross. Ito yung cross na malaki dito guys. So, ang oras ngayon, hating gabi na guys. Try natin dito mag humiga. Challenge tayo dito na matulog sa kahit sandali. Kung mayroon bang magpaparamdam. Ang iingay ng aso.
<clears throat> So matutulog tayo. Ayan. So ito yung malaking cross dito, no. Ayan, oh. Sobrang creepy, guys. Kinikilabutan ako, guys. So ilalagay ko to. Higa tayo dyan. And comment down below na lang guys kung meron kayo makita. So ngayong gabi ito guys, dito tayo mag alone challenge. Higa tayo dito. Try natin kung magpaparamdam sila, no? Ilalagay natin dyan. So yan na guys. Ano yun? Narinig yun guys, parang may sumigaw. Klaro ba ako dyan guys? Okay. So yun na guys, start na tayo. Higa dito sa lugar ng mga kababalaghan.
Hey guys, meron talagang nagpaparamdam. So totoo yung mga sabi-sabi dito. May naririnig ako may naglalakad sa dito banda. Tingnan natin guys. Parang nag-iba yung ano. Dito banda guys. May nagpaparamdam. Yun guys, magliligpit na tayo. So, medyo nakatulog ako. Meron talagang nagpaparamdam guys. So comment na lang kayo kung merong mahagip sa ating camera. Hindi talaga maiiwasan na merong nakatira dito sa mga ganitong area. Yan. So, magliligpit muna ako guys. Sino yan? Ano ba guys? Hello? May tao ba dito? Pinaglalaruan nyo ba yung gamit ko? Sino po kayo? Oh my. Grabe guys. Yan, dito ako ngayon sa cement, sa ano guys, ito. Pagligpit ko ng gamit, may gumalaw sa gamit ko din. Tinatakot nila at pinaglalaruan ako dito. So, yun na lang guys. Ang creepy. Ang creepy dun, oh. Doon yung kahoy na yun, oh. Tingnan nyo.
Baka may mahagip dyan. Ano yan? Parang nakaitim. May nakaitim. Bigla nawala. Ay, ano yun? May nakita ko nakaitim. Bigla nawala. So, yun na lang guys. Sana malike, ma-share itong video at nakatulog tayo. So, kumpirmado itong lugar merong nagpaparamdam. Merong mga kababalaghan. So, yun na lang guys. God bless yung lahat. Pray before matulog. God bless.